Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 4 ng Marso, ipinagdiriwang natin si Pinagpala Humberto III ng Savoy. Kamusta? Ang pinagpala na si Humberto III ng Savoy, na kilala rin bilang Humberto, ang Pinagpala, ay isang dugong maharlika at relihiyoso ng bahay ng Savoy. Ipinanganak mga bandang 1136, anak siya ng Conde Amadeo III ng Savoy at si Mahaut de Albon. Si Humberto III ay isang taong banal at mapagbigay, lubos na nasangkot sa kanyang Katolikong pananampalataya mula sa kanyang kabataan. Ang pinagpala na si Humberto III ng Savoy ay mas kilala sa pagtatatag ng Abadeng Cistercian ng Hautecombe noong 1135, malapit sa lawa ng Bourget, sa Savoy, kung saan siya mismo ay naging monghe. Naglaro siya ng mahalagang papel sa pagpapalaganap ng kilusang Cistercian sa Savoy at sa mga paligid na rehiyon. Ang kanyang buhay ay nagtatampok ng panalangin, pagmumuni-muni at paglilingkod sa mga mahihirap at nangangailangan. Matapat si Humberto III sa espiritualidad at simplisidad ng buhay monastiko ng Cistercian, na naghahanap na sundin ang mga aral ng Ebanghelyo sa lahat ng kanyang mga gawain. Narito ang isang dasal na maaaring ipaabot kay Pinagpala Humberto III ng Savoy. Makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ng pinagpala na si Humberto III ng Savoy, na itinalag ang kanyang buhay sa panalangin, pagmumuni-muni at paglilingkod sa iba. Naway ang kanyang halimbawa ng kabanalan at debosyon ay magbigay inspirasyon sa aming sariling buhay ng pananampalataya at naway ang kanyang pagpapanalangin ay makatulong sa atin sa aming mga panalangin at pakikipaglaban sa araw-araw. Pinagpala Humberto III, ipanalangin mo kami at ipagdasal mo kami sa Diyos upang aming masundan ang kanyang halimbawa ng kabanalan at paglilingkod at mabuhay ayon sa mga aral ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Casimiro, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.